Ayun, luto tayo ng kalderetang buto-buto ng baboy. Mantika, mantikilya, sibuyas ang ating inuna. Tsaka sinunod na natin ang bawang. Akala ko dati bawang ang inuuna bago ang sibuyas. Sarili pala muna. Ilagay na rin natin ang buto-buto ng baboy at isang kutsa muna.
Ninong, anong niluluto mo? Ninong!
Pag ako ga.
Ninong! Ang pogi mo!
Inang! Ayan, at lagi niyong tatandaan, ang bata hindi nagsisinungaling yan. Lagyan na natin ng mga pampalasa, paminta, toyo, betchin, magic sarap. At pag nalagay na natin, ating takluban, kulubin para manuot yung lasa sa karne. Palakasan natin ng konti ang supply ng langis para lumakas yung apoy niya, para malabog itong karne. At pagkatapos ng ilang minuto, ayan, makikita nyo kumukulo na. Lagyan na natin ng tomato sauce. Isunod na natin ang tomato paste. At ito ay ating haluin ng mabuti. Nilagyan din natin ng pineapple juice. Takluban muli natin. Lagyan natin ng konting asukal. Ilagay na rin natin ang patatas. Isabay na natin ang sili. Dahil sa mga ganitong kaldereta, mas masarap pagka medyo may anghang ng konti. At dini sa amin sa Batangas ay hindi kumpleto ang kaldereta kapag walang reno. Liver spread, ika nga. At lagyan na rin natin ang hotdog. Garbanzos at green peas, ilagay na rin natin. Haluin natin at hayaan muna natin maiga ng konti ang sabaw at para lumapot din ang kanyang sarsa. Kita naman ninyo na ang luto natin ng buto-butong karne ng baboy ay animoy kalderetang kambing. Ay inang, pagkakasarap at luto na ang ating kalderetang buto-buto ng baboy.